Ang araw mga ka-coin collector, ito nga po ipapakita ko po sa inyo ang sampung pisong barya na umaabot ng five thousand pesos. Ito pong hawak kong barya ay ten peso. Ito pong isa po ay ten peso N G C series at ang isa naman po ay ten peso commemorative coin. Parehas po sila si Apolinario Mabini na ten peso. Kaya po itong dalawa ang hawak kong barya kasi ang ating pong error coin ay konektado dito sa barya na ito na pwede nga pong umabot sa halagang five thousand pesos. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po mangyari. Pag pinagsama po ito, ayan po, ganito po mangyayari. Ito po ay error coin. Pag pinagsama nyo po ito, ganyan. Ganyan po ang mangyayari mga ka-coin collector. At yan nga po ay error coin na tinatawag na wrong planchet po. Baka po makakita kayo ng ganyang klaseng barya na wrong planchet. Yan po ay pwedeng bilhin sa inyo sa halagang five thousand pesos o higit pa. Depende po sa kondisyon ng hawak niyong barya. Kaya po i-check nyo po maigi ang mga hawak niyong barya at baka po hawak nyo na ang mga error coin na aking hinahanap mga ka-coin collector. Marami pong salamat. Sana po ay mabenta niyo ako ng ganyang klaseng barya. Magandang araw mga ka-coin collector. Ayan po, nakabili na naman po tayo ng isang hard to find na twenty-five centavos na N G C coin. Napakaganda po niyan mga ka-coin collector, brilliant condition. Yan po, kitang kita nyo po kung gaano kakintab yan mga ka-coin collector. Makikita nyo po sa kandang likodan ang, ang bulaklak ng Katmon at ang Bangko Sentral ng Pilipinas. At sa bandang harapan naman po, twenty-five centavo N G C coin na year two thousand seventeen mga ka-coin collector. Kitang kita nyo po, napakaganda niya. Nabili po natin to sa halagang one thousand hanggang one thousand five hundred. Ang isa po nito ha, ang bawat isa. Kaya kung meron po kayo nitong mga limang piraso, aba, napakalaki po nun. Baka umabot po yan ng mga seven thousand pesos. Kaya po mag-check nyo pong maigi ang paalala ko po sa inyo mga coin collector. I-check nyo pong maigi ang mga hawak nyong barya at baka nga po hawak nyo na yung mga hard to find coin. Kagaya po nito, twenty-five centavo. Meron pa po nito yung kulay dilaw na year two thousand six naman po. At sa five peso naman po ay year two thousand six din. Yung kulay dilaw din po. At sa ten peso naman po ay two thousand seven at two thousand nine. Yan po. Pinapakita ko lang po sa inyo mga ka-coin collector yung ating nabili. Para po magkaroon po kayo ng idea kung ano po yung mga hinahanap natin na barya na hard to find. Okay po, marami pong salamat.